Anim.
Marami na yan.
Dumadaan. Pag man dito, laging
Parang tingin ko kasi parang lugi yata ang pwesto dito, no?
Hindi ah.
hindi tatagal yan.
Hindi.
Baka lahat lahat ng dadaan na ano rito, dadaan.
Anong lasa? Masarap hindi?
Hmm, sarap, sarap, sarap.
Sarap!
Masarap?
Very good.
Ah, delicious!
Sarap?
Oh, yes.
Lasang dinailan.
Wow!
Okay, okay, okay.
Delicious.
Ikaw?
Diba?
Ha?
Delicious.
<laughs> Sakit na naman sakit.
Init eh.
Thank you!
Uy, ang dami niyan.
Mm.
Di ay.
<laughs> Anim. Ayaw naman nila.
Ay, Ngudoy.
Hindi man pwede sa bata.
Dahil ka pwede kay Ngudoy ha. Huwag ano niyan.
Ang tubig. Hmm.
Blood na blood.
Ang tubig ba yan? May tubig kayo, di ba?
Woo!
Ito po yung sugar. Kasi may laway.
Ito po yung creamer pagka po gusto niyo po ng
Thank you.
Thank you.
Ito po yung steamer. Thank you po. Para ako.
Kuya, di ba ito?
Kuya, wala ay. Well, bayad ah.
Ha?
Wala, ako na lang sa kayo buti. Bawal, anak, bawal kang kape.
Ay, salamat sa biyaya at sa sa ano sa biyahe. God bless. God bless po everybody.
Sa biyaheng nagtapon ng mak- ng pagkain.
Oh, ay, bawal, bawal magtapon.
Bawal magtapon.
Ayun yung pangal ay, una, pangalawa. <laughs>
Pinasayang ang pagkain.
Ano? <laughs>
Diba? Mamaya, itatapon ulit ni, ni, ni Nene.
Dali na yun.
O di, pwede ka na mag-drive mamaya.
Sabi na, maano na ito.
Maapaw na.
Grabe.